カニカニカニカニこっちカニ、タラバもズワイもうまいカニ、カニカニカニカニどっちカニ、確かに毛ガニもうまいカニ、タラバ 揺れたならばズワイうまい ぐ らい毛ガニカニどっちカニ。
Grabe, daghan kay mo nakaon oh. Gamay ra kay minangaon. Mayot, mag-diet pa ka, girl?
Since malapit na nga ang Chinese New Year, kaya andito tayo ngayon sa Binondo, Manila para mag-ikot at maghanap ng Chinese food. Kasi alam naman natin pag mga Chinese food, nako, masarap talaga yan. Kaya sa aming pag-ikot, nakita namin tong Lai Lai Seafood Restaurant and na-curious kami. Kaya sabi namin, tara, pasukin nga natin at matikman naman yung mga pagkain nila kasi masarap talaga to for sure. Kaya sa aming pagpasok, eto na nga ang bubungad sa amin ang Chinese vibe talaga, parang nasa China ka na rin. And meron nga din pala sila ditong Lai Lai Cafe and hindi ako mapapatempt dyan kasi nagugutom ako. Tara, kain na tayo. Pasok tayo sa baba. And before ka nga makarating sa dining table, eto may pa-welcome si Lai Lai Seafood Restaurant. Basahin mo na lang. And dito sa kabila, may happy birthday. Kaya pag mag-birthday ka, pwedeng pwede ka dito. Eto na nga ipapakita natin ang mga food na kakainin natin ngayon. Soya cake. Ulam ba to? Cake eh. Lai Lai Pansit Noodles. Sariling gawa nilang noodles guys. Promise. Oyster balls. Bakit hindi bilog? Joke lang. Chinese kikiam. Ang lalaki, sarap. At eto, lapo ulo, parang namiss ko yung probinsya. Ah. Makauwi na nga later. And eto na nga yung pinagmamalaki nilang Chinese rice. Hmm, matikman nga.
Every ano Chinese restaurant, pag may mga chopstick, lagi naming request. Kutsara. Kutsara. <laughs> Oh, andito. Oh, oh, di ba?
Yan o, di ba?
Oh, ito, ito. <laughs>
Eto na nga titikman natin sa sobrang na-curious ako sa pangalang soya cake. Ulam ba to? Ay, ang sarap. Ulam nga. Alam mo yung feeling na pagkagat mo doon sa sabog sa bunganga mo ang buong lasa ng soya cake. Grabe, masabi mong isa pa nga. Eto, titikman na natin ang Lai Lai noodles gamit ang tinidor. O, di ba? Hindi ako ang chopstick eh. Hindi ako marunong. O, di ba? The best. Sarap din. At eto, titikman na natin yung oyster ball na hindi naman bilog. <laughs> Grabe, pag ito yung isusubo, masasabi mo, mamaya na nga ako mag-diet. Sarap nito. Grabe, pwede ma-take out to lahat.
Lahat.
Eh, paano na lang kaya tong Chinese kikiam nila na sobrang laki?
O, sige nga, patikman natin sa kasama natin ano yung masasabi niya. Oh, masarap daw.
Lami kayo, no?
Oo. Yeah. Kikiam diri ba kay dagko kayo sa tuwa kay gamaya kay uy. Andito sila Lapu-Lapu sa Maynila, kaya titirahin natin.
Hindi na. Hindi na.
<laughs> Eto sila Lapu-Lapu. Titirahin natin to, baka tirahin pa ng iba. Lapu-lapu with tofu. Ay, ako, lamig yung kayong soup.
Busog na kayo.
<laughs> Grabe.
<laughs> Nagproblema na.
Grabe, kanak yung nakaon eh. Murag.
Kaya sa sobrang busog namin at dami naming nakain na papa.
Tama kayo Oh, anak ka oh.
Let me tell you.
Oh. <laughs> Ito na nga guys, um, ituturo ko sa iyo. Ito, ito. Itong ano, itong BetVisa, napakadaling laruin to. Search ka lang dito. Search mo lang yung mines. Ito yung laruin natin kasi napakadali itong laruin talaga. Napakadali. Yan. So ngayon, mag-bet tayo ng... Ito, hindi na ito nakamute. Nung last time kasi nakamute eh. Bet muna tayo ng sangdaan. Okay. And, lagyan natin apat na bomba. Start. Tang, isa, dalawa, tatlo, apat. O, gano'n lang kasimple. Panalo ka na to. Oh, ayan oh. Cash out. Ah, diba? Legit 'yon. Kaya, lalagay ko sa baba ng description. Click nyo lang dyan. Register kayo. Nako. Huwag nyo nang antayin pa. Ngayon na. BetVisa guys. Legit. Uh, ito na nga, uh, papaalala ko sa'yo, huwag kang magsugal. Huwag na huwag na huwag kang magsugal ha. Huwag na huwag kang magsugal. Huwag mong i-attempt yan. Pero, pwede kang maglibang. May extra ka naman eh. Pag may extra lang. Alright? So, BetVisa. Link sa baba. Register ka na.